O, sige, hating kapatid ha.
Ating kapatid yan. O, isa.
Mm.
Ating kapatid ba yan?
Kanino yan? Sa birthday celebrant yan.
Sa celebrant. Girle, ikaw, salad ka?
Oh.
Ayaw niya, dalawa lang tayo.
Ayaw.
Akin na yan.
Uy, bigyan mo pa ako ng kunting yan. <laughs>
Sabi mo, ayaw mo. Nanito, ikaw nagdala
Gusto
Mabuti na lang
nito.
ko.
hindi ako nag-oo.
Wala ako niyan.
Alam mo kung nag-oo ko, kinuha ko lahat yan.
Konti lang, konti lang.
Kaya nga, tinatanong ko kung wala eh. Ito na eh.
Ay, marami na yan, marami na yan.
Eh, video mo, i-video mo.
Kaya nga. Isang ano, oh yan, sige na.
Oh, sa'yo na yan. Oh.
Akin na. O, sa'yo na yan.
Oh, ito ang akin na to.
Oh.
Ay, akala ko sa akin.
Marami to eh.
<laughs>
<laughs> Sabi mo, ayaw mo.
Ayaw mo bakit? Ano gusto mo?
Ayaw mo, gusto mo?
Hmm.
Ayoko ng Tupperware kaya, ay, dami oh. <laughs> Talo na naman sila. Woohoo!
Sige na, akin yan tayo, pero iuwi ko.
Andiyan na yung ulan.
Kumukulog. Kulog na. Kumukulog na.
Uy, dalian nyo. Ay, yung bago, ano, ay, ano nito
Yung,
Anong, anong
yan?
yung, kan, yung, kan, yung,
ihanda? Ito, iuwi ko na to.
Uy, hindi, mahingi!
Ay.
pahingi daw ng saging. <laughs>
Mahingi ako niyan. Kasi wala nang saging sa bahay.
O sige, bigyan mo siya ng saging. Di ba dalawang ano yan?
Sabi nga, ubos na.
O sige, bigyan mo siya ng isa. Ayan.
Ay.
<laughs> Yung saging ko doon, wala na. Oh, na. Ano na yun?
Pinasok mo na, lambot na yun.
Ay, pinailalim mo yan. Mamadurog yan.
Kaya nga.
Ay, thank you. Sa ulitin. Ang
Daan yan si Manang.
Oh, tapaw, tapaw.
dami kong, ang dami kong take home.
Mm, ayan, lahat yan, tapaw yan, ha.
Oh. Eh, bakit kulang yung ano ko?
Aba, ewan ko sa'yo.
<laughs>
Hindi ah! Ay! Wag! Ay! May damit yan na kasama! Loko-loko kayo! Okay! May damit yan! <laughs> Ano? Pasama na binigay yung aking damit! Oy!
Ano, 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 ito, ito, sino?
Hindi makahabol. Nalasing na ang dalawang bote.
Ako?
Y-
Ay, talagang naka...
O, tignan mo lumabas.
Talampak ako dito, naghati dito.
yung, yung, putsi, yung puchero, bigyan niyo ako. Eh, yung kaldereta, bigyan niyo ako niyan. Ano? Wag mo buksan yan! Uy! Wag mo buksan yan! Uy! Akin! Akin yun!
Oh, ano, ano, Rosal, asa na? Ang video mo, ang video mo.
Akin na yung puchero!
Yan, binibidyo mo kaya yung naghahabulan sila. Ang video mo, ang video mo. Oh.
Ayan na, oo. Oh, oh. Huwag kang, huwag kang mag-alala.
Ating kapatid to ah. Oh.
Hindi, ang ibigay mo lang sa
Sino ba? Sino ba manghingi nito? Kayong dalawa lang?
ang ibigay mo lang sa kanya yung pata, yung yung carrots, patatas at saka yung ano. <laughs>
Kayong dalawa lang maghahati.
Oo.
Oh, sige, hating kapatid. Pero gusto mo rin? Sa kaldereta? Gusto mo?
Oh, tama na yan sa akin.
Oh, lagyan kita ng, sa ng sauce, okay? Para dumami-dami.
Mm, sige.
Oh. Ah.
Tama na yan.
Oh, gamay lang daw. Oh, ito lang ah, sa'yo ah. Tama na to sa'yo.
<laughs>
Salamat.
Hmm.
Thank you.
Ikukunin pa naman yung tinapay kong chichirya ko.
Kasama sa paghahati.
Wala ah, ano ko na to. Huwag ko na may bitawan to. <laughs>
Hindi niya binitawan yung ano niya, pero yung ano, hindi niya alam kung saan na.
Hindi ko pala natikman tong kaldereta ko ah. Masarap ba?
Masarap din.
Grabe ang sagot niyo, masarap din. Parang duda pa talaga.
Masarap!
O girle, isang, isang kainan na to ah.
Ating kapatid.
Yan nga lang, yan nga lang ang pinapak ko kanina eh, kaldereta eh.
Ah, hating kapatid yan ah. Kuha nga ako para makatikim din ako.
Ganun na sa akin.
Kakain ka rin ito?
Ah, hindi, kumain na ako kanina.
Masarap nga eh.
Try ko. Kasi hindi pa.
Malambot na malambot kaya.
Mm.
Ano to eh, yung ano ba yung part ng...
Yung parang, yung sa may, may mga ugat-ugat.
Yung ginagawang rindang?
Oo.
May mga ugat-ugat siya.
Kaya nga.
Isang kainan ko na yan.
Tama na yan, bigay mo na kay ano yan.
Isa pa. Ikaw, huwag mong sabihin.
Ay, wag ko na sa... Eh, naka-video yan eh, parang hindi ko sasabihin. <laughs> Naka, naka, wa, nakatutok pa naman sa'yo.
Walang daya yan dahil naka-video.
Ala.
Nakatutok pa.
Nakabidyo para walang dayaan.
Kaya nga. Eh, hindi ko na sabihin kasi hindi ko sabihin, nandun ang ebidensya.
Oh, ito na. Ilalagay ko sa plastic ko dito na.
Plastic na.
Plastic na daw.
Pero kung mga puta patatas sa carrot, wag na lang.
Masama ang loob. <laughs> Narinig mo.
Masama masama ang loob kasi.
Yung patatas at mga carrots, wag na lang. Kaya wag na, kunin ko na lahat ng laman.
Kat,
Patatas at carrots na lang sa'yo.
hindi, yung sabaw na lang ibigay, ibigay mo sa kanya.
Yung sabaw na lang sa kanya.
Kaya nga, sabaw na lang kasi ayaw niyang patatas at carrots eh. Sige pa, sige pa, sige pa. Pigain mo, pigain mo, pigain mo. Kulang pa yan, sige.
Bigay mo sa likod, sa likod, sa likod, dali.
Sige, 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 sige. <laughs>
Dami naman yan. Isang kainan lang.
Huwag ka nang magkanin, di ba?
Di, itapon ko na yung iba.
<laughs>
Reklamo pa talaga.
Ilagay mo sa rep.
Oh, sexy naman naman.
Hindi naman siguro magpamulikad amo mo doon sa gabi.
Gabi-gabi yan.
Alin?
Doon sa gabi.
Alin?
Yung ah, hindi sabi niya, yung amo ko daw, hindi nagtitingin ng ref.
Hmm.
Alam niya yan, nag-uusap kami, yung amo ko, nag-ano pa sa ref.
Ano pa, yung sinigang.
Ganon.
Gusto ko yung sinigang.
Pagtulog sila, pagtulog sila, ano, ayan, pagdadag.
Ilipat mo dito kasi hindi na ako makatayo eh.
Eh, hindi rin ako makaano dito kasi nakatu nakatutok.
Yan lang, yan.
Ay, kasi ikaw nakatayo dyan, lipat mo nga yung sinigang.
Aray, <laughs> aray ko. Yung sinigang daw, lipat mo sa kanya.
Kasi hindi na ako makatayo.
Tapos konting kanin lang sa akin, sapat na yun.
Ay, gwapa.
Ay, puro buto na anong natira.
Hindi yan buto, laman yan.
Di ah?
Akin na yung isa pa. Ito, oh, ito. Oh.
Yung gabi ang ano, kahit wala, wala na sa karne sa akin yan. Kasi hindi maano ako sa tawag doon. Ayun, ang mga laman. Sige. Sige nga. Mm. Buti na lang may plastic dyan na nakahanda, ano. <laughs>
Laging handa.
Sigurado talaga yan.
Sabi niya, sabi niya nung ano, ano, hindi pa na ano, sabi niya.
Yan ang hindi nagpatulog sa akin kasi kinuha ko sa ilalim ng kama ko, yung mabigat.
Oh.
Siguro yung parang nabuhay yung energy ko, hindi na ako nakatulog.
Sabi niya sa akin, Noong ano, wag nang plastic kasi wala naman tayong maitapaw. Konti lang yung pagkain. Ayan, konti lang pagkain ah.
Kunti, kunti daw, pero mas marami. Yan nga, mara, kunti lang man tayo eh.
Oh.
Kasi pag maraming pagkain,
Oh.
Eh kasi, ang budget sampu eh kasi sasama daw si iba, yung sino yun?
ang pagka, ang kain natin kunti lang rin.
Si Kalbo at saka si Jobet.
Kalbo at saka si Jubet.
<laughs> Si Kalbo ni Jobet.
Tapos hindi naman pala dumating, hindi rin nag-reply.
Hmm. Okay lang na kababay yung mga akin, ano, wag lang tong chichirya ko ah. Kasi may uh, tatakbo yan.
O yung iba pa dyan, ligpit-ligpit yun na kasi naririnig ko na yung kulo.
Matigas nga ano,
Basura na to.
O, tama na yan sa akin, madam.
Dari may natira pa.
May natira pa. Sili? Naku, Diyos ko po.
Ikaw magdala ka?
Magdala ka? Ay, hindi. May lalagyan naman ako dun ah.
Ito na nga pala talaga.
May ref naman ako dun ah. Buto na nga. Kaya nga sabi ko sa'yo, buto.
Manang sa marin marin yung akin na.
Nga ha, madamo ko dala, hindi ko kalakat.
Ah.
Kasi ma maulan siguro.
Manutuhan.
Aba.
Babas.
Ano marin pare?
Oo.
La, are pa kami di.
Ikaw malakat ka ha? Malakat ka lang?
Marin marin pare.
Ah,
Mabakal ko silbi. Ay ko si Ma'am Darigan ko. Ay ko sa malat na makakad ko mas tindahan sa market.
Nangawit na yung pa akong nakaupo ah.
Yan kaya ako dala mahapit ko tapos pabaydan ko lang sana.
Tawo. Oo ah.
Kaya ang kaya ang balay ko sama dapat ko na ako.
Kantig nga kwan? Ting-ting?
Oo. Kay
You my heart, you my
Ah.
kaya ko sa ko
soul.
Bigay mo sa kanya.
inubos na ka ano gamit sa na okra sa tanim niya.
Tatanim ko yan, okra sa akin. Ay, wag mo bitbitin, why?
Marami yan. Pwede mong hati, yung hatiin yung ano.
Kanino? Bigyan mo ako.
Sa akin, ah, sige.
Marami yan loob naman niya sa loob. Huwag yan kasi baka matanggal yung, yung buto niya, hindi niya makita.
Buksan mo na.
I-ano mo sa may ano, may
Itali mo na. Sa'yo yan.
sa akin na tong tira kasi wala rin akong makain dun eh.
So, tapos tapos na rin. Tapos na rin.
Hmm.
Sino pang may tindang ano yung ampalaya sana? Ba't kaya gano'n ako nangyari?
Kay Yose!
Nangyari sa ano sa bahay, yung garden ko may mga small snail hindi nawawala.
Ala.
Nagtanim ako ng ng kamote, nilagay ko muna sa paso.
Ganyan din sa bahay.
Nung nilagay ko dun sa lupa na, naubos na.
Hmm. Inubos.
Ganyan din sa akin sa bahay.
Wala na ah.
Kaya din ginagawa ko, pag maliit pa lang siya, nilalagyan ko ng bote ng coke
<clears throat> Hmm.
Uli siya.
para hindi siya makapasok.
Pero ito siguro hindi kakainin ng snail, di ba?
Kinakain yan.
Naku.
Yung dahon?
Lagyan, lagyan mo ng itlog para
Oo, lagyan mo ng ano, lagyan mo ng coke.
Sa amin din, ang daming mga snail.
hindi siya anuhan ng snail.
Lagyan mo ng coke. Madam, anuhan mo nga, hawakan mo nga kay sayang ang sabaw.
Anong, anong itlog yung ano, yung shell, eggshell?
Pala sila pati yung shellfish.
Akin na yung sayo, dagdagan natin ng sabaw. Sayang ang sabaw.
Kinakain nila.
Tama na sana eh.
Nauubos, yung papaya na lang nandun.
Huli went mama.
Hawakan mo.
Anuhin mo, anuhin mo muna. May isa, na, wala na yung video ko.
Ay, yung mga gatanom, gatanom kuno sila, ginakamangan. Gina,
Tama na, marami na yan. Naku po.
Ay, dagdagan mo ng ano, ng pang-asin. Para masarap. Tapos, kanin, kanin.
Diyos ko.
ang ilang nga ma, nagatanom sila, ti ang ang ilang tanom, ginapamangan sang suso.
Ay! Patayin ko na nga to.